Hindi niyo napansin, sir, na dalawa yung binook niyo, sir?
Hindi ko napansin ko eh. Ang napansin ko lang ako.
Ito na si Joyride, sir. Kayo na lang magpaliwanag. <laughs> Kal, pre.
Eh, tanong kita kanina.
Hindi kasi ang nag-book sa akin, kuya, pinsan ko sa loob.
Dumating na ako dito eh.
Sabi ko, book niya ako kahit saan.
Dapat hindi kayo nagdo-double book kasi, sir.
Hindi po ako nag-double book, kuya. Ang nag-book po talaga pinsan ko kasi.
Dalawa yung book niyo, sir. Joyride tsaka Angkas, sir. Hindi niyo na-notice, hindi niyo napansin, sir.
Kaya?
Hindi niyo napansin. Hindi niyo napansin, sir, na dalawa yung binook niyo, sir.
Hindi ko napansin ko eh. Ang napansin ko lang ako.
Sige, sir, andito na si Joyride, sir. Kayo na lang magpaliwanag. Ang kawawa naman. Palabas na raw, pre.
Ha?
Palabas na raw. Tinanong ko siya, sabi ko kung napansin mong dalawa book mo, sabi niya hindi niya raw napansin. Ayun talaga yan. Ay, nako. Ano to, kawawa naman si Joyride. Nakagaling. Nakagaling.
Kinuha ko nga itong booking na to kasi nga nandun lang yung sundo ko doon sa bababaan nito. Sa Mandaluyong.
Bumibili lang daw eh.
Dapat <laughs> maparusahan yung mga ganito eh.
Ma? Ha?
Tsaka niya lang kinancel sa akin. Sabi ko, nandito na ako kanina pa.
Kinancel niya na sa'yo?
Ha?
Kinancel niya sa'yo?
Oo, kinancel niya sa akin. Sabi ko nga eh.
Hindi, ano?
Kanina pa ako nandito, nag-miss ko sa inyo eh. Sabi ko eh.
Na ito na kita eh, sabi ko, alakas na kutob ko eh. Double booking eh. Yan guys ha. Huwag na huwag niyong gagayahan yung ganyan, double booking. Kawawa si rider sa inyo. Awit yan. Kawawa si Pops oh.
Sa ano?
Ha? Kinancel niya sa'yo.
National University pa ako galing. Pinick up ko yung booking niya.
Awit talaga sa ganyan. Pwede yung ganun. Ah, tawagan ko nga. Tawagan natin.
Hello, hello, W. Wait lang.
Okay, sige sir. Okay po. Sa Joyride. Double book. <laughs>
Naka-vlog ka ba? Naka-vlog.
Ah.
Anong channel?
Eh, sa ito sa likodan ko. Ang ganda ng umaga natin, double book agad.
Naulan-ulan pa.
Ulan-ulan pa yan ha. Ay talaga kay sir oh.
Double booking.
Kasi sila nag-double book ng ganyan.
Ay, ano lumabas si sir?
Palabas na raw eh. Tagal niya pa lumabas oh. Ha?
Yun nga ang ano ko eh, kaya lang natin.
Bibigay ko sana sa'yo pre. Okay lang sana sa akin pre. Kinanselan ka eh.
Oo. Hindi, sabi ko nga sa message, nandito na ako kanina pa, nag-message na ako sa kanya.
Oo. Di ba sabi mo yung drop off mo ano? Yung drop off niyan, may pupuntahan ka? Okay lang sana bibigay ko pre. Kahit i-cancel niyo na lang yung sa akin. Kinancel na sa'yo eh.
Ayun na, namili na siya eh.
O shoutout sa Joyride, shoutout sa Angkas. Yo, double book in the house. <laughs> Ayun na ata.
Ayun yata si kuya kanina, kanina pa yan nakatayo. Diyan oh, sa gilid. Kanina tinanong ko rin yan, yung naka long sleeve, na sweater.
Yan.
Kanina nakatayo lang dito sa gilid, gilid na gilid. Pagdating ko, sabi ko, sir, nag-book kayo Joyride? Hindi daw. Hindi mo, namimili talaga siya eh.
Ito pre.
Sir, tanong kita kanina.
Kyle pre.
Eh, dumating na ako dito eh.
Hindi kasi ang nag-book sa akin kuya, pinsan ko sa loob. Sabi ko, book niya ako kahit saan.
Dapat hindi kayo nagdo-double book, sir.
Hindi po ako nag-double book. Kaya ang nag-book po talaga pinsan ko kasi kinuha ko nga po yung wallet ko ron. Sabi ko, wait niya ako, book niya ako. Sabi ko, kahit saan, ikaw bahala. Tapos hindi ko naman alam na Joyride tsaka Angkas yung binook niya.
Anong pangalan niyo, sir?
Leslie, kuya.
Kanina pa ako kasi nag-miss call doon kay Kyle eh. Sabi ko, kanina pa ako nandito eh. Tapos ngayon, kinancel na lang ganun-ganun.
Siya kasi nag-book eh. Binigyan ko siya ng baon papasok ko.
Kaya ganun pre, sabihin mo sa kanya, wag ganun gawin niya. Kasi nakakaano yun, nakakaano yun. Siyempre, kita mo naman, ang layo na pinanggalingan nito, kami parehas eh. It's either ako yung kinanselan niya or siya yung kinanselan. Nakakaano pa rin yun kasi ang layo ng tinakbo, tas nakanselan lang siya. Oh. Next time, pag gaganon pre, wag kang magpapabook ng kahit saan, wag mo sabihin kahit saan. Isa lang dapat.
Dadating at dadating naman yung pag...
Darating at darating naman yon.
Ganun dapat ako no. Tulad niya, no? Nandito agad ako, di ba? Dapat
Nabutan ko lang siya rito, eh. Nabutan ko lang siya rito.
dapat ako sa, ano,
Text mo, sabihin mo, pag gaganon, wag niyang ulitin yun ha.
pagpasala.
Kasi kung sa iba yun pre, nako, baka sandamakmak na mura abutin nyo dyan. Kasi tayo na, hindi lahat ng rider, ano, pare-parehas. Sabi ko nga sa akin, okay lang sa akin, kahit cancelin na yung sa akin, sa kanya na lang kasi mas importante.
Kaya kasi may sundo din ako doon.
Oo. Lesson na yan ha, pre ha. Okay pare. Bawi na lang ulit pre, pag gaganon.
Okay lang naman totally talaga mag-book pre kasi natural lang talaga yun pre pag nagra-rush hour ka. Pero kapag ka alam mo may nakapasok na ng book sa'yo, cancelin mo na yung isa.
Hindi ko naman alam yung dinouble booking niya. Kasi sabi niya, di ba kita sa Angkas? Hindi, pagtingin ko ng Joyride, pag sabi niya, kuya, pwede na gano'n na. Sabi niya, may pumasok na.
Joyride, tsaka Angkas siya pumasok.
Oo, yung dalawa. Magkasabay yung pagpasok.
Next time sabihan mo na lang, wag ganun kasi kawawa naman si rider. Oo, okay lang sa akin kahit makancelan ako, okay lang yun, walang problema sa akin, hindi big deal yun. Naawa lang ako dun sa kay Paps kasi nauna siya sa akin eh. Tapos siya pa nakancelan, <laughs> di ba? Sabihin mo lang next time, okay lang yan. Basta sabihin mo, okay lang mag-double book, basta kapag mayroon na naka-accept na ng book niya, automatically, yung isa, i-cancel niya na kagad. Una-unahan lang niya, kailangan i-monitor niya yon. Basta pumasok isang book, cancel sa isa. Ganun lang, huwag niyang antayin i-accept pa nung isa na may makukuha yung book niya para magsabay pumunta sa pick-up point. Eh, yun yung doon magkakaproblema. Eh, kagaya nun, no, kay Paps. Sabi niya, kaya niya kinuha yung book kasi pagdating niya ng Mandaluyong, meron siya doong susunduin pa. So, double purpose sana. Kaso nangyari, tumakbo na siya ng malayo, nakancel pa siya, hindi niya pa napuntahan yung ano niya, yung appointment niya, di ba? Sad to say, ganun yung talaga yun, ganun yung nangyari. Ate, magagawa. Basta ganun na lang bro, ha? Ha? Sabihan mo yung pinsan mo, sabi mo wag ganun.